So good morning guys. So, meron tayong tanggap dito ngayon, isang uh, digital timbangan. Ayan, guys. Ayan. So bali binuksan ko na. Ayan o. Ito yung takip niya. Ayan. So bali digital timbangan ito. Bali dalawang piraso ito guys. Ayan ang isa oh, nakapatong. So hindi pa natin naayos yan. Yan yung lagayan. So bali ito pa lang binubuksan natin. So bali naka-charge na yan, may charger yan siya. Yan. So bali i-check natin yung kanyang charger. So bali i-check ko dito kanina. So i-check natin ulit ito. So nung i-check ko ito kanina, mayroon siyang six volt. Yan o. So good naman yung kanyang voltahe, six point five volts. So nung bakit ayaw siya mag-charge at ayaw mag-open? So nung isaksak natin dito sa kanyang uh, you know, dito sa kanyang saksakan. Yan. So dito na yung tagos niya. So ngayon nung isaksak natin dyan, may six volts siya. So dapat dito ay mayroon din tayong masusukat na six volt sa labas niya. So bakit zero point six lang? So hindi siya tumagos dito. So ibig sabihin yung problema dito sa kanyang uh, pin. Kasi hindi siya pumasok dyan. So tatanggalin natin to at lilinisan lang natin. So bali ito tinanggal natin guys yung dalawang kapasitor. So may nakikita ko ditong isang uh, leaking, itong isa. So palitan natin yan. Dito natin tinanggal guys. Diyan. Diyan natin tinanggal. Kasi walang lumalabas ditong output papuntang battery. Ito papuntang battery to. Wala siyang output. So binaybay natin, dito tayo nagka-problema diyan. So wala tayong pampalit. So bali ito na guys. So good na siya guys. Ayan oh. So ito yung sinasabi ko kanina, yung problema yung isa. Ito yung isa kasi. Yan, pinalitan natin yung capacitor niyang isa. Kasi nga open na siya. Ito yan siya guys oh. Yan. two twenty U F. two twenty U F. Uh, ten volts, ten volts, ten volts, two hundred twenty microfarad. So yan guys. So working na siya. Ayan oh. Yan. So working na siya guys.
Bali ito yung power on niya. Yan. Pag gusto natin i-on, dito lang. Dito naman, ito yung on off niya. Yan. So working na siya guys. So bali napa-challenge talaga tayo dito. So bali ibabalik na lang natin to yung kanyang kaha. Pero lilinisan lang natin. Lilinisan pa natin eh, no? Daming alikabok. So bali yung isa sunod natin gagawin. Yan yung isa. So kung bago pa lang kayo sa ating channel, pa-promote naman po. Paki-like and share and then paki-subscribe naman po kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Napaka-importante yan guys para lagi kayong updated sa mga next videos na ilalabas natin about uh, electronic. So bali ito guys, yung timbangan na to, digital, bali isa, isa lang itong may-ari. Tsaka yung yan, kaya pinapamadali sa atin kasi nga kailangan, kailangan daw ito. So bali nagawa natin itong isa, susunod na natin yung isa. So hanggang dito na lang at uh, ito lang guys yung uh, salarin isa. So maraming maraming salamat at uh, magandang uh, umaga.